Yo, nagsisimula na sila! Nagsisimula na silang bumato ng kanilang mga bola. Yo, what's up mga kapinboy? Pang-umaga tayo ngayon. Wala tayong masyadong gagawin ngayon kundi bantayan lang natin yung Special Olympics natin ngayong umaga, alas 10 ng umaga. Alright mga kapinboy, nandito na tayo sa Weymouth Road. Yun. Dito na tayo <laughs> tumawid. Baka kasi biglang dumaan yung bus. <laughs> Alright oh. Mga kapinboy, punta tayo ng bus stop. Kasi parang late-late na tayo ng konti. Time check, 8:50. Hala, anong oras na? Alright mga kapinboy, sana pagdating natin doon sa bus stop ay dumaan kaagad yung bus 361. <laughs> Yun, dito na tayo sa bus stop na naman. Kasabay na naman natin si ate. Good morning. Tayo natin bus. Tayo natin yung bus. Bus 361.
Medyo late na tayo nagising. Nagising ako ng mga 8:15, naligo. Ayun, nakalabas tayo ng 8:50. Sana dumaan ng 8:54 yung bus. Kasi nakalagay doon sa mobile application niya, 8:54 ang daan ng bus 361 dito sa bus stop. Alright. Alright, antayin lang natin bus 361. Sabay ko si ate. Na-late lang pala siya ng konti. Good morning.
Morning.
Alright, nandito na ako sa bus. Ayan, biyahe na tayo.
Te huarahi o Palms mā te huarahi o Weymouth.
Yun, biyahe na tayo at nandito na tayo sa Clendon Park and Save. Yun. <laughs> Alright. Medyo malayo-layo pa tayo pero kaya pa ng oras, maaga pa. 9 o'clock. Mga 9:20, nandun na tayo sa bowling. Ayan, linggo naman ngayon kaya okay lang. Here we go. Yung mga bahay.
Kia ora ake o Maple Street.
Ayan, ganyan yung mga bahay dito.
Drive.
Ayan ang mga bahay dito. Ayan, may magaganda. Bagong gawa. Ayan, yung mga kabahayan dito ay may church dyan.
Stop. You gotta press the button.
Waiheke Place.
Kia ora te mutu o Waiiti.
You have to press the red button to let me know you want to stop.
Ayan ang mga bahay dito. Mabababa lang yung mga bakod.
Te Ara Āwhiro o Belleville.
Belleville Drive.
Kaya may mga tindahan din dyan.
Te Ara Kēmu o Bundeena.
Bundeena Place.
Walang pasahero ngayon. Dalawa lang kami ni ate. Ayan. Nakausap ko siya kanina. Akala ko taga India siya. Taga ano pala siya? Myanmar. Rohingya. Rohingya, Myanmar. Ayan. Ayan yung aking kasama. Madalas yan tuwing linggo kasama ko yan dito sa bus. Kasabay ko. Ayan, mga bahay dito.
Te Marae o Manurewa.
Manurewa Marae.
Alright mga kapinboy, mamaya uli.
Te Teihana o Manukau.
Manukau Station.
Yo, nandito na tayo sa Great South Road. Malapit-lapit na tayo. Alright, Great South Road.
Te huarahi o Great South mā te huarahi o Puhinui.
Yun, malapit na tayo. Malapit na tayo. Malapit na tayo. Yeah. Yun.
Have a good day.
Thank you. Yo, nandito na tayo sa bowling center mga kapinboy. Tanaw ko na yung isang pin doon, no, na malaki sa bubong. Pero meron din pala dito. Ngayon ko lang napansin. Super Strike. Ayun, may pin din doon, no, nakasabit. <laughs> Alright, may nag-aabang na sa akin mga Special Olympics ko. Nasa labas na sila. Alright mga kapinboy, kita-kita tayo sa likod ng mga makina.
Welcome. 6, 9.
Uy, palatandaan na nandito na naman tayo sa bowling lanes. Nandito na naman tayo sa likod ng mga makina. Alright mga kapinboy, nagkita na naman kami ng aking mga machine. <laughs> Uy, linggo ngayon, hanggang alas 4 lang tayo. Kung hindi malilate ang aking kapalitan mamaya. Alas 4 lang pag linggo. Alright mga kapinboy, buksan ko lang itong mga ilaw. Para ready na kaagad tayo. Ayos. Itong aking trabaho. Dito ako nagtatrabaho sa bowling center dito sa Manukau Super Strike, New Zealand. Buksan lang natin to para wala na tayong gagawin. Yun! Alright. Ano pa bang pwede natin buksan dito? Ito, buksan natin to. Buksan natin dito. Buksan natin to. Uy.
Base na tayo ng pantrabaho para handang-handa na kaagad tayo. At mag ano na, 9:30 na rito mga kapinboy. Alright, base na ako ng pantrabaho. Mga kapinboy, mag-almusal muna tayo. Nandiyan na yung mga players sa labas, naririnig ko na sila. Yung mga Special Olympics ko ngayon. Kain muna ako. Makapag-almusal muna bago sumabak sa trabaho mga kapinboy. Nandiyan na sila oh. Naghahanda na sila ng kanilang mga bola. Lapit-lapit na yan magsimula. Ang time check na ba? Time check na natin. Nako, lobat pa. Mag-aalas 10 na rito. 9:45, 9:15 na rito. Mag-aalas 10 na rito ng umaga. Kaya nakapasok na sila. Malapit na sila magsimula. Diyan, maingay na sila oh. Naghahanda na sila ng kanilang mga bola. Ako naman, mag-aalmusal muna ako para may lakas tayo. May energy tayo para asikasuhin yung mga machine natin ngayon, mga kapinboy. So ayan muna, almusal lang ako. Kain tayo, may tsaa ako rito oh. Meron din tayong tinapay. Ayun. So yan lang muna mga kapinboy. Ubusin ko lang yung tinapay ko. Ubusin ko lang to. <laughs> Oh yeah. Alright. Yo, nagsisimula na sila! Nagsisimula na silang bumato ng kanilang mga bola. Alright! Nagsisimula na. Suot ko na yung aking pinaka mahiwagang. Suot ko na yung aking mahiwagang headset na pampiloto. Alright! Simula na sila maglaro. Go!
Alright. Ready, ready na tayo! Alright, makisama kayo sa akin ha! Makisama kayo, pinjam agad! Pambihira naman yun! Pinjam agad mga kapinboy! <laughs> Alright! Ayan! Umayos kayo para hindi tayo masyadong pagod! <laughs> Wala masyadong pinjam, wala masyadong ball stack! At yan ang ating babantayan ngayon. Sana walang ganun. Alright, ball stack oh! Ball stack! Ball stack. Ka na yun! Oh, ball stack din dito! Ang dami naman ball stack! Ang daming ball stack! Sundutin lang natin sa paa. Kaya naman. <laughs> Ayun! Mga kapinboy, bantayan ko lang. Babantayan ko lang yung aking liga! Special Olympics tuwing linggo! Yo, wala nang naglalaro. <laughs> Tapos na sila. Tapos na yung liga ko. Katatapos lang. Nag-off sila ng ilaw sa labas. Binuksan yung mga neon lights or mga strobe light. Ayan. Ganito pag linggo. Pero ang aga nilang in-off yung mga ilaw. Ayun oh. Ayan. <laughs> Ang aga nagpatay ng ilaw. Dapat mga alas 3 pa yan eh. Ngayon alas 12 pa lang. Ayun mga kapinboy, wala nang naglalaro. Karaos na naman sa liga. Alright mga kapinboy, tayo naman eh magpapahinga-pahinga ng konti at medyo lumagari tayo kanina. Marami rin tayong inayos-ayos ng konti. Itong lane 14, yung ball stack pa rin. At yung 17, bumabalik-balik yung pin jam. So yan muna mga kapinboy, ano lang muna tayo. Baka mamaya-maya eh kakain na rin tayo ng tanghalian. Alright! Time check! 1:44 mga kapinboy. Mag alas 2 na rito. May mga naglalaro dito sa 7-8. Tsaka 23-24 ang naglalaro. At naka-off na ang ating mga ilaw sa labas at party-party na. Kaya lang wala masyadong tao, wala masyadong customer. Ayan, papakita ko yung mga ilaw natin sa labas ay off. At pinalitan ng mga neon lights, mga strobe lights. Ayun, no? Wala masyadong tao, wala masyadong naglalaro. Alright.
Ayun, magpapainit ako ng pagkain ko dahil nagugutom na ako. Mag-alas 2 na rito, hindi pa tayo nanananghalian. Iinit ko lang itong aking dalang pagkain, itong dalang baon, itong kanin ko. At mayroon tayo ditong lechon manok na binili natin. Ayun oh. Lalagyan natin yan ng ketchup. Alright, magiinit lang tayo ng food sa labas, microwave. Yo, nagbihis na tayo. Yo, nakabihis na tayo ng pang-uwi. At liligpitin ko lang yung aking mga gamit. Ito, papasok ko sa bag tong mga tinapay ko. Uwi na tayo. Nandiyan na yung papalitan ko. Si Malcolm. Ayan na. <laughs> Yun oh, yun oh. Alright. Pauwi na tayo mga kapinboy. Ang problema hindi yata magkakasya kasi iuwi ko itong mga damit ko. Ay, nangyari. Subukan lang natin. Pasok muna to. Yun, pauwi na tayo. Ayos. Ang oras ngayon ay 4:30. Mga kapinboy, pauwi na tayo. Kita-kita tayo sa labas. So, yo, napakainit pa dito sa labas. 4:30 ng hapon mga kapinboy. Maaga tayong nakalabas ngayon. Medyo maaga dumating ang aking kapalitan. At pauwi na tayo mga kapinboy. Alright. Tapos na naman ang isang araw ng trabaho. Uy, day off natin bukas, Lunes, Martes. Ayos. Maaga uwi ngayon, tapos bukas day off. Oh, ayos oh. Alright mga kapinboy. Diretso na tayo uwi. Meron naman na tayo ditong tinapay. Wala na tayong bibili sa Pack and Save. Alright. Diretso na tayong bus stop mga kapinboy. Para maaga-aga tayong makapahinga. At masarap-sarap ang ating pahinga ngayon dahil mahaba-haba. Dahil day off nga natin bukas, dalawang araw, Lunes, Martes. Ayos na ayos. Tapos maaga ang uwi ngayon, no? Ayos. Napakainit pa mga kapinboy. Masarap sana mamasyal kasi medyo nakakapagod. Bukas na lang. <laughs> Sana walang ulan-ulan, walang ambon-ambon bukas. Sana maganda ang panahon bukas kagaya ng ganito. Alright. Punta na akong bus stop mga kapinboy. <laughs> Dito na ako tumuwid. Alright. Malapit na yung bus stop. Uy, may kotse rito, Nissan, $16,000, $18,000, Suzuki. Alright, iba-iba. Uy, Toyota. Ang ganda ng kulay, oh. 36,000 mga kapinboy. 54,000 Mercedes-Benz. Mercedes.
Ayan oh. Ito naman Mazda 16,000 mga kapinboy. Mercedes 29, Toyota 25, Jeep. Meron din Jeep dito. Alright mga kapinboy, punta tayong bus stop. Mainit pa oh. 4:30 ng hapon. 4:30. Asan na ba yung card ko? Asan ba yung bus card ko? Baka may biglang dumaang bus. Yun, ito. Ganda ng motor oh. Wow. Yun. Yun, nandito na tayo. Lalaki ng puno oh. Lalaki. Yun, upo muna tayo. Upo muna tayo rito. Alright.
Yun. Muna tayo mga kapinboy, pahinga. Mainit na hapon mga kapinboy, naantay ko yung bus 361 puntang Manurewa. Wala pa din, 5 minutes na ako nakaupo dito. Anyari, ako ay nagpapabilad sa araw at napakaganda at napakasarap ng araw. Mainit, pero malamig ang hangin. <laughs> Mainit na mainit na hapon. May nag-U-turn. Antayin lang natin, wala pa rin. Alaws pa mga kapinboy. Wala pang bus. Bus. Ang tagal ng bus, wala pa. Mag-alas 5 na. 4:45. Malamang yan mga 4:54, 4:53, 4:53 ang daan yan. Tingnan nga natin sa schedule. Meron ditong oras eh. 361 Sunday 46, ayan na nga. Ay hindi, 353 pala yan. 361 yung sasakyan natin ng Sunday 4:56. 4:56 ang daan mga kapinboy. Yung bus na yon 353. 361 tayo. So 4:45 pa lang. Meron pa tayong 10 minutes. 10 minutes pa mga kapinboy. Dito na tayo sa bus. Ayun. Right, biyahe na papuntang Manurewa. Yo, nandito na tayo sa Weymouth Road, Manurewa. Uwi na tayo ng bahay. Maraming maraming salamat po, babush!